Naniniwala ang National Anti-Poverty Commission na malapit na maabot ng bansa ang bilang ng mga Pilipinong may trabaho sa formal sector bago pa ang COVID-19 pandemic. Ayon kay NAPC Formal Labor and Migrant Workers Sectoral Council Representative Danilo Lacerna, malaking tulong dito ang pagdami ng mga nagbubukas ng negosyo lalo na sa manufacturing at services industry. Sinabi rin ni Lacerna na ang pagbaba ng unemployment rate noong Disyembre ay dahil sa pagtaas ng demand sa seasonal workers, kaya't kailangan magpatuloy ang pagsasanay ng mga manggagawa lalo na sa renewable energy at construction. Ikinalugod naman ni Lacerna ang panukala sa Senado na pataasin ang sahod ng minimum wage earners ng 100 piso, pati na rin ang utos ng Labor Department na ibigay ng 100% ang mga service charge at tip sa mga empleyado sa service industry.
Unti-unti lang bumabalik yung ating normal activities, lalo na sa construction, no?
Yes, oo.
Ang daming construction left and right.
Ang dami.
Marami na tayong construction ngayon, mga infrastructures, mga highways. Lumabas lang tayo dito sa Metro Manila. Marami na rin tayo nakikita mga infrastruktura na ginagawa ngayon.
Yeah, pahirapan daw, sir, ang paghahanap ng skilled workers ngayon.
Yes, kaya nga yung ating panukala ay palakasin pa yung ating Technical Education Skills Development Authority.